So ayun guys, magandang hapon, ano? So dumating yung order natin, no? Ito yung order natin ay signal light uh, protection. Ayan. So buksan natin to guys. Para makita nyo, no? So mas maganda to sa motor natin para protektado yung signal light at hindi mababali. Ayan. So ito yung itsura niya guys, oh. Ayan, oh. Diba? Para safe na safe ang signal light natin. Sayang naman pag nabali, hindi bibili tayong panibago. Kaya mas maganda to, ayan oh, may pang-cover tayo, ayan. So may kasama pang dalawang tornilyo na mahaba dahil yun, ito ang ipapalit natin doon, no. So screwdriver lang ang gamit ito, no. So tara, samahan nyo ako guys at ikabit natin tong ating uh, signal light protector. Ayan. So tara guys. So ayun na nga guys, kakabit na natin to, no, yung signal light uh, protector natin. Ayan. So dito natin lalagay. So para maikabit natin to guys, uh, tatanggalin natin to, ayan, oh. May dalawang tornilyo rito sa ilalim. Ayan, kumikita nyo. Itong tornilyo, tsaka doon sa kabila. Ayan. So dalawa lang yan. So ikakabit lang natin ng pag ganun yan. No? Ikakabit lang natin ng pag ganun. So tara, kabit muna natin guys. So screw lang ang kailangan dito. Tapos may dalawang ano naman to, kasamang uh, tornilyo. Ayan, dalawang tornilyo tsaka ito. So ikabit muna natin guys, no, para ano, tanggalin natin yung screw. So tanggalin natin. So ayun guys, tanggal na natin itong dalawang tornilyo, no. Ayan, oh. So natanggal na natin itong dalawang tornilyo at ito naman ikakabit na natin. So ganito lang pagkakabit niyan guys, oh. Ayan. So ayan, no. Tapos eh, ito tornilyo, tornilyuhan natin dito sa ilalim. Ayan. So kabit muna natin guys. Pala may dalawang tornilyo yan, ayan, oh. Tsaka may washer. Tapos mahaba ang tornilyo niya para maikabit natin ng maayos, no. So kabit muna natin to guys at wala akong tagahawak eh. So ayun na guys, nakabit na natin, ano. Ayan, oh. So dagdag protection sa ating signal light. So dalawang tornilyo yan lang yan, dalawang tornilyo lang, ayan guys. So na-order ko lang din to sa Shopee guys, mga one thirty o one thirty-five, no? Pero at least magiging safe na yung ating signal light, no? Kahit masagi siya, so safe na safe siya, no? Ayan. So ayun guys, kung nagustuhan nyo guys, umorder din kayo sa Shopee, murang-mura lang. So dagdag protection din at iwas bali ng ating signal light. Ano? So hanggang dito na lang guys, and ingat kayo palagi. God bless guys.
The time is.